Ilagay ang katol sa kumukulong tubig at magugulat ka sa resulta. Nang malaman ko ang paraan na to, di na muling nangyari ang problema sa bahay. At oo, ganun nga talaga. Para dito, kailangan mo lang ng palayok na may mainit na tubig. Gumamit ng lumang palayok na di mo na ginagamit. Lagyan ng dalawang katol tulad ng dati mong ginagamit sa tradisyonal na paraan. Maniwala ka, mas kapaki-pakinabang to kaysa sa akala mo. Maya-maya, matutunaw ito at maglalabas ng kamangha-manghang katangian. Susunod, magdagdag ng ilang cloves na malamang nasa bahay mo na. Maglagay ng marami at pakuluin sa tubig. Ang susunod na sangkap ay malalaking asin. Pinatitindi nito ang epekto ng ibang sangkap. Magdagdag ng marami, tapos haluin ng mabuti. Maya-maya mapapansin mong nagbago na ang kulay ng tubig. Senyales yan na gumagana ang proseso. Patayin ang apoy at palamigin ng kaunti ang timpla. Kapag lumamig, tanggalin ang coil at ilipat ang timpla sa ibang lalagyan. Susunod, isang mahalagang sangkap, seventy percent alcohol. Nagpreserba ito, nagpapalakas ng bisa, at nagpapabilis ng pagtuyo. Magdagdag ng one hundred fifty milliliters ng alcohol. Dagdagan ng kaunting mint essence para sa amoy at bisa nito. Magdagdag ng sapat na dami at haluing mabuti. Siguro nagtataka ka na kung para saan ito. Sabihin ko sa'yo, hindi ka magsisisi sa pag-aaral nito. Para tapusin, ilagay ang timpla sa spray bottle o madaling gamitin. Dati, maraming mahal na produkto ang nabigo hanggang dito. Ang lihim, ito'y malakas na pantaboy ng insekto na gawa sa bahay. Umaayon sa lamok, ipis, langgam, gagamba, at iba pang peste. I-spray lang kung saan madalas ang insekto, tapos na, protektado ang paligid ng walang malakas na amoy. Halos libre pa dahil nasa bahay na ang mga sangkap. Ang natira ay pwedeng itago at gamitin kapag kailangan. Walang duda, ito ang huling solusyon mo laban sa insekto.
Ultimate solution against insects.